Amber? Amber, gusto ko lang magpasalamat sa'yo sa pagpayag mo na tumira kami dito.
Wala akong choice. Asawa ka na ni Dad.
Amber, sorry.
Para saan? Sa ginawa mo kay Dad? Sa akin? Di ka naman tanga, diba? Alam mo kung gaano kasakit kapag iniwan ka. At hindi yun masosolve ng isang sorry lang.
Pero nandito na ako. Hindi na ako aalis, Amber. Kaya, mag-usap naman tayo.
Mag-usap? Sige. Pag-usapan natin kung paano seven years ago. Bigla ka na lang dumating sa buhay namin. Pinalitan mo si Mom. Pinaniwala mo si Dad na pwede siyang mag-move on. Pinaniwala mo ako! Tapos ano, bigla ka rin aalis? Ganon-ganon lang? And the worst part, hinayaan mo kong magustuhan kita. Tinulungan mo ako. Pinakalma mo ako. You made me feel safe. Just like how my mom used to. Tapos bigla mo rin akong iiwan.
Nagbalik na ako.
You think okay na yun? Na porket bumalik ka, maayos na yung lahat? Hindi. Hindi ka na solusyon. Isa ka ng malaking trigger sa buhay ko!
Amber, pinapanic attack ka ba?
Huwag mo ako lalapitan.
Sir, excuse me po. Hindi pa daw po gutom si Ma'am Amber.
Ate, pwede ba pakisabi sa kanya? Nasabi ng tatay niya, sabay-sabay kami kakain.
Sige po.
Ate Jenny, huwag na po. Pagtabi na lang natin siya ng pagkain. Kaya mo na.
Naynay, ikaw din po ba ang dating naynay ni Ate Amber?
Ah, anak, hindi. May ibang naynay si Amber.
Nasaan na po siya?
Ah, nasa heaven na.
Naynay, nakilala mo po ba siya?
Hindi, anak.
Sayang po, Naynay. Sana po naging friends kayo para happy po si Ate Amber. Kasi mukha kasi nasad siya eh.